Strike ka fishing, pero parang malakas eh.
Sobrang ilaw.
Pag ganun, pag ganyan tayo, ha? Ay teka, nandito ang balik ko eh. <laughs> Baka lumuwag eh.
Kaya,
Ah, ganyan na konti. Ah, kahit wag mo muna palang yan, no? Hintayin ko muna manghina. Baka lumuwag eh. Apiglas eh. Parang hindi tulingan.
tulingan yan.
Hindi tumakbo eh. Strike.
Lakas ng
Oo, oh, pagtulingan nga no. Baka nga tulingan ito. Piglas eh oh. Pare pawi ka. <laughs> Hindi naman dadawi ng ganun kabilis ano. Strike. Ay, isda ito.
ganit.
Oo, oh, maganit-ganit.
Tayo ko na kaya mamaya.
Ah, sige, sige. Ang piglas nga lang. Piglas eh. Ba, ba. Paamuslo.
Tulingan niya.
Ay, isda ito ka-fishing. Tulingan ba? O tulingan? <laughs> Baka malaguno.
Wala, malalim.
O kaya muslo.
Lakas ka malakas.
Medyo. Kulang-kulang isang kilo siguro ang ano niya, power.
Lapit na, wala pa.
Dapat ito ipalit, lulutang na eh kung tulingan.
Hindi pa, malayo pa eh. Malayo pa, lubog pa yan.
Lubog pa. Kita na ba? Hindi pa. Sa ilalim eh. Hindi palayo.
Wala namang ano, malabog.
Nakita eh. Malalim.
Malalim ano.
Hmm. Tirik yung parang slow.
Muslo nga ata. Kasi papiglas ng piglas eh. Ano, napiglas pa rin eh. Oh. Oh.
Ano?
Lakas nga.
Muslo kayo, no?
Baka muslo, para muslo nga, hindi tumakbo ng mahaba eh.
Ano o tulingan.
<laughs> Tulingan ano.
Hirap na ano. Ayaw iyak. Ayaw.
Hmm, tayo tay. Baka pumunta pa sa bato no.
Hmm.
Hindi ko nga masyado sinisikipan para pag humila siya, hindi malaban ang aking ano. Okay, fish on. Ano kayang isda to?
Kaya. Yan, laki nga oh. Ala, tulingan.
Tulingan?
Hmm. Laki. Ano? Laki nga pala.
Ayun oh.
Uy, sige.
Na, nabirit pa eh oh. May energy pa.
Laki nga, laki.
<laughs> Malaki nga.
Oo.
Malalim pa yun eh no.
Hmm.
Kita na.
May tatlong kilo baka, hindi lang.
Putian?
Oh, laki oh.
Kita na.
Oo.
Tulingan nga o muslo?
Ay, muslo.
Muslo. Muslo nga. Ang galaw eh oh.
Banlog.
Banlog ano.
Ano ito? <clears throat> Ano ba ito?
Lak kaya lakas pa eh. Kung tulingan to, ayun oh. Panay pa ang hirit eh. <laughs> Ah, ah. Ayaw pa magpa <laughs> Malaki.
Hmm. May tatlong kilo.
Kaya ayaw magpatalo eh oh. Panay pa rin ang kuha ng linya eh. <laughs> Ang dami ko na nakabawi eh. Oo.
Dahil, ahon na ahon. Ahon siya.
Muslo nga.
Mama, pangka.
Nahila pa. Dahan-dahan lang. Mahirap ito iland ng ganito eh. Likot eh.
Hmm. Ay, tulingan!
Tulingan! Putian!
Mamakal, makakaano pa.
Hindi, maganda ang ano nito. Yan. <laughs> Tulingan pala. Putingan nga no.
Hmm, sabit lagi nga. Sabi hindi na ako na lagi dun eh.
<laughs> Whew.
Maligaw.
Tulingan pala oh. Hindi na zero sa tulingan. <laughs> Sakit ah. Ang tagal mo matalo. Whew. Whew. Tanggalin natin. Baka madali yung ano. Ay, kapit na kapit oh. <laughs> Kapit na kapit naman pala. Sakit. Ay, nandito yung ano mo oh.
Kaya nga.
Oh, muntik na pala ako.
Ah, kapitan mo ba ito?
<laughs> Sa buntot na la. Hindi maanong buntot nga pala na. Tulingan ano. Yan na lang ko itakapit baka mawala. Yan. Ah, malaki din ano.
Kaya.
Malaki din. Lakas. Tulingan, ka-fishing oh. Woohoo! Aray ko. Ah, dumugo na, dumugo. <laughs> Ayan. Oh, lamutak na tayo. Lagot tayo nito kay <laughs> Missus Puro dugo na. Yeah. Whew. Ba, napogi na natin cooler ano.
Siyempre yan.
<laughs> Ang laki no.
Panlahat, panlahat na kuha pa yung katalay.
May dalawang kilo yan oh. Laki.